Pacham Papi, yeah! Sotanghon Guisado! Let's go! Yun! Kumusta na kayong lahat mga paps? Eto nga pala, bibira na naman tayo ng isang napakasarap na putahe. Sotanghon Guisado! Ganadong ganado!
Wow!
Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Ano ang mga ingredients?
Wow!
Paano to niluluto?
Wow!
Panoorin mo hanggang dulo para wala kang mamiss.
Wow naman!
Halika na, halika na, let's get it on! This is how we do it! Rock and roll! Sa ating panimula nga pala mga paps, gagamit tayo dito ng whole chicken. Yes, whole chicken. Pwede rin naman yung mga parts na gusto nyo. Ito rin naman yung ating hipon. Malulusog na hipon. Yes, in-next mo na dyan yung ating squid. Opposite. Okay lang yan na ganyan mga paps. Hihiwain lang natin yan maya-maya. Idagdag natin ito, chicken livers. Atay ng manok.
Excellent!
Siyempre, hindi mawawala yung ating kikiam, favorite! Sa ating aromatics, bawang at sibuyas mga paps. Hiwain lang natin yan ng panggisa at magsasama tayo dyan ng capsicum o bell pepper.
Wow, ang bigat!
Yes, at kahit naman saang pansit, hindi mawawala ang carrot. Samahan na rin natin yan mga paps. Eto goods na goods, spring onion.
Wow!
Ito rin paps, yung ating medyo malaki na cabbage o repolyo.
Wow!
Lalaglagan natin yan mga papi, syempre ng celery.
Wow naman!
Napakasarap na aroma niyan. At ito ang ating gagamitin na vermicelli. Ito yung ating sotanghon.
Wow, ang bigat!
Dagdagan natin yan mga paps, pampa-enhance ng flavor, shrimp cubes. Gagamitin tayo dyan ng oyster sauce.
Wow, wow, wow!
Siyempre, samahan natin yan ng soy sauce. At kung gusto mo na medyo dark yung iyong sarsa, samahan natin ng dark soy sauce. Optional. Ito rin, masarap din to mga paps sa pansit, sesame oil. Dagdagan na rin natin yan ng fried crushed garlic. Yes! Dito sa ating paglulutuan mga papi, biniyak ko lang sa gitna yung ating manok. Inilagay ko lang yan sa gitna ng ating paglulutuan at isama na natin dyan yung pinagbalatan ng ating hipon. Kasama na rin dito nga pala papi yung ulo ng hipon. Ihiniwalay na natin yan, nalinis na natin yung ating hipon at ito yung kanyang balat at yung ulo. So nilagyan natin yan mga paps ng mainit na tubig at timplahan lang natin yan ng very very light na salt.
Wow, wow, wow!
Pakukuluan ko lang to ng konti mga papi at ustong kumulo na. Idadagdag ko na rito yung ating gulay na pampaaroma dito sa ating magiging sabaw. Ito yung ating celery at saka yung spring onion. Hiniwa ko lang ng mga maliliit mga paps. Ayan, isinama ko dito sa ating magiging sabaw. Ito yung ating magiging broth. Dito natin ilalaga mamaya yung ating vermicelli o yung ating sotanghon. So palambutin natin mga papi yung ating chicken. So siguro mga 30-45 minutes okay na okay na yan on high heat.
Eto makikita na natin, goods na goods na to. Hanguin na natin yung ating chicken. Ito yung ating hihimayin. Yung laging masarap na sahog sa mga sopas, sa pansit. Yan, yung nilaga na chicken. At hihimayin natin yan mga papi.
Excellent!
Basta palamigin mo lang muna mga paps. Set aside mo muna. While doing that, kunin na natin tong ating mga pinagbalatan tsaka yung ulo ng hipon. At itabi natin tong ating sabaw. Itong ipangluluto natin mamaya sa ating sotanghon.
Wow, wow, wow!
Sotanghon guisado, isa pa nga! Yes, yes, yo! Proceed naman tayo dito, Paps, sa ating next step. Dito sa ating paglulutuan, maglagay lang tayo dito ng mga generous amount ng cooking oil. Yes, medyo madaming mantika ito mga paps. Medyo madami din kasi tayong iluluto. So sa malaking pot tayo nagsalang at inuna na nating isalang dito yung ating garlic. Una na natin yan na iginisa hanggang sa maging golden brown. Napakasarap ng garlic na unahin kapag kausapang pansit ang ating niluluto. Kapag ka golden brown na yan mga paps, next muna yung onion. Dito naman syempre, paggigisa ng onion, alam mo na. Kapag ka lumambot na yan, naging translucent, nagcaramelize kumbaga. Goods na tayo dyan sa ating onion.
Wow naman!
Pwede na nating isunod dyan yung ating magiging sahog. Ito, unahin na natin yung ating chicken livers. Itong atay ng manok mga paps, chinap-chop ko lang ng mga maliliit yan. Kung makikita mo, all goods, di ba? Ganyan yung mga size na maganda para sa pansit. Medyo chunky pa din pero hindi ganun kalakihan. Next na natin dyan, kikiam! Yon! Hindi ko alam mga papi, ano, for some reason, masarap yung aroma ng kikiam sa pansit.
Wow, ang bigat!
Kahit saang pansit yan, kahit lomi o bihon, sotanghon, goods yan. Next na natin dito mga paps, ito yung ating hipon. Kung mapapansin nyo, wala na siyang ulo at nabalatan na. Kasi ginamit natin kanina yon, di ba, sa ating broth. And then, next na natin dyan yung ating pusit. So, in-slice ko lang din siya ng parang mga bite size ganyan mga paps. So, isang kutsa lang natin mabuti itong ating mga magiging sahog. Hanggang sa makuha mo na yung pagkakaluto na maganda rito sa ating sangkutsa. Medyo mahina kasi yung apoy natin kahit nakasagad na yung ating kalan. So gusto ko sana dito yung para bang mga sa Chinese restaurant na dumadaburbur yung mga apoy. Meanwhile, kung okay na tayo sa pagsasangkutsa ng mga nauna, eto na, hinuli ko dito yung ating hinimay na manok. Ito yung inilaga natin kanina kung makikita nyo sa simula ng video. Isinama ko na mga paps. Huli na kasi luto naman na ito eh. So para makumbine lang silang lahat, yan, pinagsama-sama ko na dyan, yan yung ating mga sahog. Goods na goods naman, di ba? Meron tayong atay, kikiam, pusit, hipon, at saka yung ating hinimay na manok. Ngayon mga paps, okay na yan. Pwede na tayo magtimpla dyan ng ating toyo. Lagyan mo na rin ng bagong giling na paminta. Aro, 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 tingnan mo yung kamay oh. Akala mo dinosaur ah. Nakapaunat pa yung hinliliit ah.
Ang lupit mo nga, papi. Next mo na rin dyan, paps, oyster sauce para sa kakaibang linamnam at medyo rich na pagkalapot ng ating magiging sarsa. Goods na goods. Alam mo kasi gusto ko rin sa pansit yung medyo saucy at gusto ko yung medyo yung alat na malinamnam. Alam mo yon, if you know what I'm saying. Yeah! And then mga paps, enhance lang natin yung lasa ng ating shrimp. Naglagay ako dito 3 shrimp cubes. Yon mga paps. Ihalo lang natin yan at kapag ka na-dissolve mo na, pwede na tayong mag-next dyan ng ating mga gulay. Meron tayo dito, unahin na natin. Ito yung ating carrot at saka yung ating bell pepper or yung ating capsicum. Unahin natin yan kasi mas matigas yan kumpara sa ibang gulay na ilalagay natin. So, ihalo lang natin yan mga paps. Ano pa ba ang dapat gawin? Halo! Let's go! Yes, medyo lutuin lang natin ng konti mga paps. Hindi naman totaling luto. Pagka ganyan na itsura niyan, pwede na nating isama dito yung ating napakaraming repolyo. <laughs> Nakakagulat din mga paps, isang tray yung ating repolyo. Repolyo, ganito kadami, tsaka 2 latang sardinas. Ulam na mga paps. Sama na natin dyan pagka nag-shrink na yung ating repolyo, yung ating hiniwa na celery at tsaka yung ating spring onions. Sabog na sabog na yung aroma nito mga paps. All goods! Napakabango na! Ito lang, okay na okay na eh. Pwede na nga itong papakin. Yeah, let's go!
Excellent!
After nito mga paps, next step na tayo. Dito tayo sa ating pinakuluan. Yung ating broth o yung ating chicken stock na may kasamang shrimp flavor. Yeah, let's go! Ito na yan. Lutuin natin dito o ibabad natin dito yung ating vermicelli, yung ating sotanghon.
Wow naman!
Napakabilis lang nito mga paps maluto. Malambot lang naman kasi itong vermicelli o sotanghon. Ngayon, ang mangyayari dyan, lahat ng flavor na nakuha ng ating sabaw galing sa chicken at shrimp, sisipsipin yan ng ating noodles. So, syempre, yung lasa, in and out. Kahit noodles lang yung kainin mo, halimbawa, tikman mo yan ngayon na niluluto lang natin na parang al dente, kumbaga sa pasta. Lasang-lasa mo mga paps. Absorb na absorb niya yung ating chicken tsaka yung shrimp.
Wow naman!
So, dito naman mga paps, balik lang tayo dito sa ating mga gulay at sahog. Dagdagan lang natin to ng dark soy sauce para, alam mo, syempre, mas masarap yung medyo maitim sa pansit. Samahan na rin natin ito, pampaaromang napakasarap. Sesame oil, let's go! Ito rin, isa pa. Panalong panalo kapag nilagyan mo ng piniritong bawang o fried crushed garlic. Imekos na natin to mga pinsan. Yes!
Wow, ang bigat!
Parang ginigising lang natin itong ating mga pangsahog na ating sinet aside kasi niluto natin yung ating noodles. Ito na nga pala yan, medyo na-drain lang natin ng konti at ihalo na natin dito sa ating sahog. Wow, wow, wow! Almost done na tayo dito mga papi. Nakita mo naman, nag-combine na ang mga puwersa ng kalikasan. Ito na yung pansit natin na napakaganado. Sotanghon gisado. Wow, wow, wow!
Ganun lang kasimple mga paps. Kamukha na ba ng mga pansit na niluluto ng mama mo? I-comment mo naman dyan mga paps kung paano ko gumawa ng sotanghon guisado. Tara! Kain na tayo! 1, 2, 3, 4. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, wow, wow, wee, wow. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, wow, wow, wee, wow. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, wow, wow, wee, wow. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, yeah. Pacham Papi, wow, wow, wee, wow. Yon! Sotanghon guisado! Ganadong ganado! Wow, wow, wee, wow!
Wow, wow, wow!
Mga paps, konting lambing naman dyan. Kung nagustuhan mo naman ang ating ginawang video, subscribe ka na sa ating YouTube channel, Pacham Papi. Like, share, comment! Maraming salamat sa panonood nyo mga paps. Kita-kita ulit tayo sa susunod. Ito ang inyong Pacham Papi, rock and roll!